Good morning, guys! Second day ng holiday, October two. Imi-meet ko yung aking mga katanders. Punta raw kami sa dagat. Walang mapuntahan na iba eh. Kaya doon kami sa dagat pupunta. Mag-upo lang, magkwento-kwentuhan. Punta ako sa bus stop. I hope okay lang kayo. Stay tuned sa aking mga updates. See you later!
Bis. Parang niya. Ay ba, kalarit ka naman boring ano nga.
Andito na sa Haksa. Maglalakad pa doon sa may dagat. Gilid ng dagat.
Ah, alikot ng metax men nung bisayang Denver, I mean, kaluguran ko.
Hindi pala nakaano kanina. Ayan.
Iglesia yarin.
May, kala may kaluguran daw.
Ne?
<laughs> Mga thunders kasama ko.
Mamaya, nakacheck in ako sa hotel.
Ay, bakit?
Wow. Kasi mura ng hotel ngayon.
Gabi nga rin sila ka Madriaga, naka-check-in din eh.
Oo. Problema na lang yata ang nakacheck in.
Eh, paano?
Kasi at least makuha mo yung pangbayad ng ano.
Magkano ang one, one night? Magkano ang one night sa hotel ngayon?
May two hundred daw,
Nagsishare-share nga sila.
May one hundred fifty pa, di ba?
may ano.
Naku, wala tayong plastic mauuwi pala.
Ayan.
Sarap yung po dyan, oh.
Kaya nga, nakalimutan ko na naman ang ano.
Ay, wala tayong pang ano.
Eh, alisin mo na yung damit mo. <laughs>
<laughs> Ang daming tao pupunta doon. Nag, magpipiknik dito. Ganyan pag holiday.
Pero maganda sana kapag nakapag-times two, si Mel.
Wala lang mapuntahan dito lang sa may dagat.
Kaya nga ito
Pero wala na yung parang
Dito, ayan.
din. Tayo sa dagat.
Kaya, ito nagsapasapatos pa, hindi na naman magchinelas.
Ayan, ang daming tao na dito. Dito pa lang sa bungad ito, pero doon mas marami pa. Ayan, ganyan. Yun ang dagat. Maraming pine trees dito. Saan na kayo?
Sige, sa likod lang kami.
<laughs> Ayan na.
Portado mo kami.
<laughs>
<laughs> Iboto niyo po.
Manood kayo ah! Manood kayo ah!
Kami, aming supporter. <laughs>
Ayan. Ayan, ang daming tao. Wala tayong maupuan. Hindi naman tayo pala nagkuha ng maupuan natin. Ala, wala nang lamesa.
Meron yan hanggang doon.
Doon tayo sa may barbecuean. Maski hindi naman tayo mag-barbecue. May baon naman.
Kain na tayo.
Alas dose na nga. Oh. Doon kaya tayo. Tignan natin muna dito.
Ayan.
Ayan si dagat. Oh, may mga nagsusurfing. Ayun. Ayan oh. Punta tayo dun sa may barbecue. Ayan ang park. May park ng mga bata. Ayan, oh, nagpaana yung mga thunders na kasama ko.
Wala pa sila kahit chin.
Ako ang walang tsinelas kasi. Hindi ako nagtsinelas, naka-lover, naka-rubber shoes.
Ano ba?
Ayan. Nagsasayaw pa, nagtutwist pa.
Kasama niya amo niya.
Wala. Ah, muta muta kami ko, tadyo kami haksa eh.
Ayan, may volleyball. May nagba-volleyball.
Oh, batang mga ah, gatpalak okay,
May Kenny, may Kenny, kinkakaksa. <laughs> Akala mo maroon. May Kenny, mga tamo. <laughs>
Maganda rito, di ka magsisisi.
Ayan, oh.
Malapit sa lahat, sa New Park, sa
Enjoy dito pag ganitong holiday. Oh, may mga nagva-volleyball.
O yung lalakarin lang talaga.
Ayan, ang lakas ng hangin.
yung taas ng Kinela. Di ba sa New may restaurant ng Kinela? May taas, may jeep pa. Oh.
Ayan. Doon sa dulo doon.
Magaling. Mamili ka, hindi problema ang ano.
Doon ang barbecuean. Meron talagang naka-ready na barbecuean doon.
Sa malapit sa New. Ah, si Carlos.
Maganda doon.
Ah, uh, uh, sa Sipala.
Ayan. Anita. <laughs> Boyfriend pa raw. <laughs>
Talagang pag hindi mo yun inaano talaga.
Oh, may na-meet kaming bago dito, oh.
Oo.
Guys. Anong pangalan mo?
Anuhin mo din yung ano mo.
Sige, interviewin kita.
Ganyan lang. O, ito.
Oh, nabigyan patuloy ng pulyeto.
Meron kaming ano ah. Oo.
<laughs> Si Sharon Cuneta.
Saan ang trabaho mo?
Sharon.
Saan trabaho mo?
Dito sa Oasis.
Ah, malapit lang pala.
Ba't mag-isa ka? Asan yung boyfriend mo para <laughs> makilala namin?
Kay May asawa pa ako sa Pilipinas.
Ay!
Ah, bata pa kasi.
<laughs>
Huwag mo nang ano ng
Kunin ko number nun.
Hoy, bakit ganyan ang ginagawa mo?
boyfriend, may asawa yan. Ay, nangangati nga.
May tae dyan ang katina ng...
Nangangati nga ang talampakan ko nga.
Ay, may germs!
Ah, kaya nga sabi ko eh.
Ugasan mo doon, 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 doon sa dagat.
<laughs> Parang sarap na sarap ako sa buhangin.
<laughs> Huwag dito. Ah, <clears throat> buti nakatsinelas kayo. Ako hindi. Bakit? Nag-rubber shoes.
Maganda naman sa mga Oasis, ano?
Hindi, wala kasi akong tsinelas sa boarding house.
Kasi ano pa eh, fresh pa yan eh, bago pa eh.
Mahal ang bayad dyan ng ba.
Ayan.
Oo.
Pero may may part na mura.
Alam mo yung sa mga yung mga ocean, nagsilipatan dyan kasi magandang view.
Ma-presko dito guys kasi may merong ano, may pine tree.
Yung dati pwede dito sa ocean.
Ay, pine tree ba to? Parang, ito ba yung, ay oo nga, pine trees, oo.
Paltres yan. Ikaw parang hindi ka taga Baguio.
Bakit walang pine cone? Hindi, maalala ko pala yung dahon. Iba, iba pala yung cypress.
Alam mo ito, sa Clark, ang dami rin ganito. Itong ginagamit namin pang gatong.
Ay, ay oo, yung ano, yung, ano ba yun?
Pag, hindi, totoo, pag nag, ang gandang pang, kahit basa siya,
Anong tawag dun? Sa Ilocano kasi,
Ay, tala.
kahit basa siya, nag-aapoy siya.
salang. Salang ang tawag dun sa
Oo. Kasi
Siguro
Ilocano.
pag nag-cut sila,
yan yung naano sa pag sobrang lamig.
Ayan.
Yan siguro ginaga.
yung tatay ko kasi sa golf course, pag naglinis daw sila, humihingi niya yung kahoy. So, bibigyan siya.
Magchismisan muna kami. Akyat kami sa lo, sa taas. Doon, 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 doon sa taas. Akyat kami. Oy, saan ba tayo dadaan? Ayan ba ang daanan? Ay, dito raw ang daanan. Ito, oh, maraming nagre-ready para sa barbecue, oh. Ayan, oh. Mga Pilipino yan. Yan, dami puro, oh, ano. Doon sa mga, hanggang doon. Hmm, may amoy, ano, basura. Andyan ba yan? Ay, yung basura pala ng ano, Macau. Yung truck. Magkubeto muna si Thunder na isa. Ayan, oy, may batis.
Ah, ang linaw ng tubig.
<laughs>
May batis.
Mountain climbing daw. <laughs>
Tourist guide na naman ako ngayon.
Tourist guide ko siya kahapon. Ngayon tourist guide din ulit kita ngayon.
Wala namang sweldo.
Kami, namin ngayon. <laughs>
Bale, ring.
Ay, ito bang trail?
Trail tayo.
Ayan.
Ayan, dito pala.
Iwanan muna natin dyan. <laughs> Dito muna tayo. Ay, saan galing yung tubig?
Eh, di sa bundok.
Ayan, oh. Saan dito?
Parang sa atin sa bundok na rin.
Ayan. May kuweba! Ala, tara. Tara sa taas, saya. Ayan.
Yes, Sharon, oh, makaakyat ka na dito. Kami sa amin, ngayon lang kami umakyat.
Sa tagal ko na, ilang beses na tayo nagpunta dito sa Haksa.
Hindi ka nagpunta rito.
Ngayon pa lang ako aakyat dito sa secret trail na ito.
Oh, mag-ready ka.
Ah, ako rin, hinihiaray ko.
Hinihingal na ako.
Hinihingal na. Nandito pa lang tayo sa baba. <laughs> Ay! Oh my God.
Oh my goodness.
Hiningal na ako. Nandito pa lang, sampung steps pa lang ito. Aray! Ah, ah, ano? Oh, ayan si Tarzan umakyat. <laughs>
Dito muna ako. Daming puno.
Ay, saan dito? Left or right? Paakyat. Ah, doon na tayo sa
Oh God.
Yung pababa, paakyat.
sa taas ha. Guys, bear with us.
Ay, meron pa pala to.
Ala?
Hindi, hindi mo naman tinanggal eh. Ayan.
Ayan, isa pa. One more time.
<laughs> Dala, dalawa.
One, two, three.
Naka-video si ate.
Hindi, picture yan. Itong video. Picture at saka video.
Hmm. <laughs> Let's go.
Ayan.
Hindi na alam saan tumingin.
Dito. Dito na tayo sa...
Hinay-hinay na tayo.
Punta na tayo. Ayan o, papuntang Baguio.
Oo.
Tara na sa Baguio.
Ang ganda, no?
Ayan na.
Saan tayo, sa hagdanan o dito?
Ah, dito?
Dito, maganda rito.
O, dito tayo.
Ito na ba yung
Ay, init. Silipin natin yung dagat. Ayan ang dagat.
Pag umaga?
Oo. Marami sigurong nagja-jogging dito.
Ganito lang, ganito na lang pag bakit sa bahay.
Ah. <laughs> Yung ayuda.
Akyat ka pa ng bundok.
Ano siya, oh?
Simento yan.
Matibay ang nilalagay nila pang habang buhay. Ito, magandang view.
Ayun na, sa dagat. Ayan na ang dagat. Paano ba pala pito yung zoom ito? Nasaan na yung zoom nito? Ayun.
Ay, dyan. Magandang view dyan. Yan, yan, yan.
Ano ba ito?
Okay.
Ayan ang zoom.
One, siya. Kasama ka.
Ayan ang dagat. Tara na. Ah.
Okay, sana naman nakahiga ka lang sa boarding house.
Ha.
Kaya sabi ko talaga ako ng
Ito, pinawisan ka.
Naka-explore.
nakilala mo
Oo.
Oo nga.
May nakilala ka, nakapasyal ka. Oh, walang bayad. <laughs>
Pag nandun ka sa boarding maghapon, may bayad
Walang bayad.
Nako, oo.
ka pa.
Manlalambot ka lang, nakakahiga.
Ay, pwede palang umakyat dun sa hagdan.
Kahit sa katawan.
Dito rin ang lusot.
Oo. Pero mas nag, mas gusto ko ito.
Ah, ay, may kalsada na.
Mas gusto ko itong way na to.
Oo.
Yung sa hagdan, mapapagod ka ka ganun.
Mapapagod ka sa hagdan eh. Kalsada na pala ito. Praia de Haxa. Praia de Haxa.
Oo, oh, may bus stop din pala.
Sabihin mo ah. Umakyat ka sa bundok. <laughs>
Ito na si Bundok. May, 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 ah, yung twenty-one A lang, ano dito.
Yan. Kaya. Kasi po, ano, first time ko po sa Macau. <laughs>
<laughs> May basta.
Ito po ang <laughs> katibayan. Namasyal po ako.
Ito naman yata yung inakyatan natin.
Namasyal po ako sa first time ko.
Dito na kami sa taas. Meron pa kaming aakyatin. Ang yan pala nung inakyat namin, may kalsada na dito sa taas. Tapos, ayun, pupunta na kami dito. Doon kami sa may bridge. Akyat ulit. Ayan, may waterfalls.
Ito na ang
Ayan, may waterfalls dyan. Ayan, pupunta doon. Hindi na ka. Tara na.
Walang tubig.
Ayan, yung dalawa.
Sino kasing walang tubig? <laughs>
Ayan na. Inom na tayo dyan.
Galing lang ng C R yan.
Meron kaya akong tubig, ano? May gasolina ako.
Pero doon sa nalolo ko, malinis ang ano.
Ay, nakatowel na ako. Dala-dala ko yung aking towel.
Baka gusto niyong mag-C R kasi malayo pang lalakbay.
Ano na naman ito? <laughs> C R. Ay, ay, napagod ako. Ay!
Di nagpunta kami rito ng mga kapatid ko.
Ay, ayan. Ah.
Anak ko, dyan. Sabi ng Chinese na, ah, nagkikina. Wah! <laughs> Nag-iisip kami, naku, ano kaya yun?
Anong ginawa?
Yun pala, yung buhok namin may nalaglag. Abay, ba't problema niya yun? <laughs>
Oh, let's go!
Buhok lang nakita niya, yung kailan niya. Oo.
Buhok lang nalaglag. Ano ba?
Eh, siyempre nagsuklay sila.
My gosh.
May nalaglag na buhok.
Hindi naman makikita yung dumi. Ay, kuha talaga.
Tagalinis naman siya.
Oh.
Oh, doon tayo mag-shooting sa taas. Dali!
Grabe siya.
Doon kami pupunta sa may bridge. Tataas pa ulit. Ayan.
Guide.
Hindi na natapos. Pero may mga tao dito. Ayan.
Aming mga bagong bisita.
<laughs> Yung tour guide natin.
Tour guide na walang bayad. Bagong dating po sa Macau. Kalahating araw pa.
<laughs> Kalahating araw. Ah, ah, ang presko naman dito.
Yung mga katandaan.
Wow.
Mahina ng tuhod.
Trabaho yan.
Ayan.
Puro lang hiking ang ginagawa.
Oh.
Samantalahin yung mm, ano, yung holiday. Kasi yung October twenty-five, linggo yun.
Kaya.
Na imbis na holiday pa, naging linggo. Binagsakan ng linggo ang twenty-five.
Kaya hindi na para sa Holiday talaga yun eh.
Holiday talaga. Ano ba? Ayan. May tao dito. Ba't nauna na kayo sa amin? <laughs> Dito kami kakain eh. Ay, sus.
May wifi.
Wow. May wifi, may free wifi dito. Doon sa baba, oh. Baka, baka dito eh pwede.
Ganyan ba sa Pilipinas?
Aabot. Ah.
Wala kang pera, wala kang pang...
Di naman natupad-tupad ata yung free wifi sa sa sulok-sulok sa atin. Ano ba yan? Ah. Dito na.
Malapit na.
Malapit na. Isang liko pa. Ah! Layo ah. Ah! Hiningal si Tanda.
Wow.
Oh my gosh! Ganito pala dito, may lake. Ang ganda dito pala galing yung ano, tubig na bumababa doon. Ang ganda pala dito sa tuktok. Ayan oh. May boating dito. Wow. Ala, ang linis ng tubig.
Ang linaw.
Wow. Ang ganda. Ayun, may kasalubong. May kasalubong. Sa ilalim pala dumadaan yung tubig. Ayan oh, tubig. Ano yon, hotel? <laughs> Ay, may hanging bridge doon.
Dito ako natakot doon sa kabila, hindi.
Ayun.
Hindi mo masabi.
<laughs> Ay.
Ay, dito ako namili.
Saan kayo galing?
Dito.
<laughs> Ah, doon kayo dumaan. Ah, sa kabila. Eh.
Sayang, walang ano eh. Sarado. Hindi nakapag-voting.
Ah, doon ang ano ng boating. Ah. Holiday, nag ay nag-holiday rin ng boating. <laughs> Ayan. Sayang. Ay, ano yung ang daming bato sa taas.
I'm sorry.
May rocks. May mga bato sa taas, oh. Bato. Ayun, oh. Mga bato, ayan, ayun. May mga bato sa taas ng bundok. Ayan. Ayan. Ah, ayan, ayan. Ayan ang tubig. Ang linis ng tubig. Ang ganda.
Doon. Nag, nag-holiday rin ang boating. Kaya ayun, wala, sarado. Hindi pwedeng mag-boating. Ayan, oh, yung bundok yan. Doon. Doon na yung dagat. Doon ang dagat. Ayan. Ito yung sa baba. Ayan na. Ayan na si Marieta. Nagbablog din. Ano kayo?
Ang sarap siguro dyan.
<laughs> Ay, ang init!
Hindi. Wow.
Ayan. Ang ganda.
Napakainit guys, pero sulit.
Let's go to the other side.
May ibang, may isa
Ako na ngayon ang tour guide. Nauna na ako sa inyo.
Guys, let's go to the other side. Nakakatakot dito, ang taas.
Nalulula ba kayo? Hindi po. Hindi naman. Eh kung mahulog tayo, sa baba lang naman ang punta.
Ayan o, oh, i-turn ko na nga yung aking camera. Ayan.
Wow! Nakapagpapawis din sa wakas.
Nakapagpapawis din daw.
hapong tapat.
Ayan, punta tayo doon.
Anak ko dito, oh.
Kabila.
Ngayon na lang ulit ako nagbilad sa araw.
Ito na nga yan yung mag...
Ayun na siya, ang dagat.
Ilan anak mo ate? Tatlo.
Ayan, ayan, nandito, nandun.
Lalaki na, may asawa na lahat.
Ayan ang baba.
Lubos-lubusin na natin ha. Nandito na tayo. Hindi lang pa tao, green
Ayan na.
Kwarto na lang.
grass.
Hindi na tayo makapunta dito. Wow, ang ganda oh.
Eh, paano pag ano, pag okay na po lahat, okay pa kayo mag-tourist ang mga ano?
Green grasses. Ayan, ayan.
Ewan ko, mga three years daw, walang mag, ano, hmm?
Ayan.
Magtuturis dito. Tayo, hindi na tayo umuwi.
Ayun, may C C T V.
Ang ganda ng ano dun,
Maski,
<laughs> May C
no?
maski naman tayo, makakauwi tayo, hindi na tayo makakabalik.
C T V, ayan oh.
Hindi, mamaya babalik tayo doon.
Pwedeng bumalik sa agency.
Agency na.
Oo.
Magagastos ka na.
Kung gusto mong bumalik ng Macau.
Dito ba? Dito ba, tour guide?
Yung mga blue card, mag-agency sila.
Yes! Just go! Forward! March!
<laughs> Forward march! <laughs> Si Raul.
Bawal pumasok.
<laughs>
Forward!
March! O yan, bawal
Ayan, punta tayo sa Hanging
One, two,
pumasok.
Bridge.
one, two.
Sa Hanging Bridge tayo.
Maganda rin sana sa taas.
Ito na yung sinasabi ni Katelma na hanging bridge.
Ay, ang init!
Sabi niya kahapon, tama yun, sama ka.
Pawis ako.
Sabi ko saan?
Sino?
Si Katelma, sa hanging bridge.
<laughs> Nakarating na ako, kamo.
Sabi ko, hindi ko rin alam yung sis, eh, hindi rin niya pala alam. Biglang
Ba't
Eto tayo.
nag-message ngayon si Kamarvin.
di mo ni, ba't di mo niyan?
Hanging bridge na hindi naman ano, hindi gumagalaw, ganyan lang.
Sabi ni Kamarvin, may ano tayo, may activities kaya hindi natuloy.
Ba't di mo niyan?
Ay, may tao dun.
<laughs> Mamahagi ng kulyeto. Eh, hindi ko naman alam na dito pala yun eh.
Here. Here we are. Here we are. Ayan. Ang init.
Ayan, ito na yung hanging bridge.
Puting-puti pala pag naarawan.
Hindi naman siya, ano, hindi naman siya nakakatakot.
Itong lake nito, ang ganda.
Kasi may ano naman siya, tali.
Ay, gumagalaw pala.
Oo.
Akala ko hindi gumagalaw.
Eh, kaya nga nakatali eh.
Oh my gosh. <laughs> Hindi parang, hindi, mas lalo sa yung mga hanging bridge sa atin talagang ano eh. Gumagalaw ng husto. Lumulukso pa. Uy. Gumagalaw pala kunti lang. Para bang yung ano, parang, parang yung um, earthquake. Medyo earthquake na ano lang naman. Nasaan na kayo?
Masarap ditong magbangka.
Ha? Ayan. Nakapasyal ng mga inday. Ay! Ganito. Oh, nandito na kami sa taas. See you, see you na lang sa baba mga guys. May ahas. Ang, ang haba ng ahas, oh.
Kinagat niya na ng palaka, oh.
Ayan, oh, ahas.
Pakainin niya.
Ayan, zinom ko na, oh.
Uy.
Ayan, oh, ang ahas, oh.
Yes. Ayun ang snake, oh.
Yung palaka, kawawa.
Ay, umalis siya.
Hindi, ayan, oh, ayan.
Alis siya kasi kung kinagat niya na yung palaka.
Hindi, hinihila yung palaka.
Hinihila niya. Baka yung palaka ay plastic lang.
Hindi, ay, tingnan mo yung palaka nakakapit sa ano. Nakakapit siya sa maliit na ano, halaman.
Ay, hindi niya mahila.
Ayan, oh. Kawawa yung palaka. Tulungan natin. <laughs> Yung ahas. Tapos meron pala dyan ahas na nakaabang sa atin, oh.
Ahas, oh.
Lumipat tayo ng... Ayan na. <laughs> Oh my gosh.
Naka, nakaharang siya, nakaharang.
Nakakapit kasi yung ahas. Marunong, ay ahas. Yung palaka, marunong. Malakas, oh. Malakas yung palaka. Kawawa naman, oh. Aray. <laughs> Ang filmmaker. <laughs> Nandito tatlo.
Cameraman.
<laughs>
Naging ano siya, superstar.
Ala, kawawa.
Tapos biglang tayo ang tinakbo.
Makaka... Ma, may... Ay na.
Hindi, um, umuurong siya.
Nakaswerte yung ahas eh. Kala niya. Mm-mm. Nasaan na siya? Hindi ko na makita sa ano. Ayan oh, ayan, ayan.
Eh, bundok ito eh.
Ayan, ayan. Oh, ayan, ayan. Oh, nahila!
Ay, bumabara.
Nasaan na? May, ano, saan ba yung nakasuksok yung ahas na?
Ayan, bumabara sa ano, sa puno.
Oo, oo nga. Nasaan?
Hindi, nandito pa oh.
Bakit may butas ba dyan na uh, ano, anong itong ahas? Tignan mo, oh, umurong na siya.
Parang may lungga ng ahas doon.
Ayan, oh.
May lungga.
May lungga yung ahas.
Ayan oh. Oh, wala yung katawan niya. May lungga talaga. Alam, madami.
Meron, meron lungga.
Andun, ayun yung, yung ano, yung buntot niya nandun sa taas. Ay, yeah.
Oh, nasasya kayo dyan, ha?
Pupunta kami sa dagat.
Minsan may activity sila dito, mga palaro.
Ngayon pa lang kami magtampisaw. Alas
Pero ngayon hindi nag, uh, ano, sila guys.
four thirty, magtatampisaw daw. Magsuswimming yung mga paa namin, guys.
Pala, oh, maluwang.
Marami pang tao dito, oh.
No, hindi na crowded, no?
Ayan, oh. Ang daming tao.
Eh,
Ayan, wala na palang barbecue dito. Binawal yung barbecue dahil sa usok, hindi raw maganda sa lungs. Kaya sinaraduhan yung mga barbecue. Barbecue na ano. Eto. Ito na. Eto.
dalawa na natin.
Ayan, no.
Ah.
Eto na yung mga thunders na kasama ko. Ako wala. Sandali.
May kasama kami bata.
Ah. Ay, hindi. Sandali. Diyan kayo. Ayan.
Hello. Ang sarap ng hangin.
Ayan, tatlo. Hey, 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 hey. Nasaan na kayo? Mag-check, mag-picture na tayo. At yung apat, ayan.
Hello. Alisin natin ang mask.
Ay. Oo nga, bakit?
Yan. Okay.
Ayan. <laughs> Ayan.
Hello!
<laughs>
Mahangin kahit wala ng mask.
Kasi naka-ano na yun.
Diyan, no, hindi pa tayo nakapasyal sa pinatay.
Mahangin. Ayun ang hotel. Ano nang pangalan yung hotel? West. Ano yung pangalan ng hotel na yan?
Ano, Grand Coloane.
Grand Coloane?
Hindi na siya Westin. Dating Westin siya.
Westin? Ah, hindi na Westin.
Yun ang dating Westin Hotel.
Ah, Grand Coloane na.
Ngayon yung management na siya.
Ah, ikaw binili mo?
Hindi na, hindi na.
<laughs> Binili mo nung nakaluwag-luwag ka. <laughs>
Wala lang, kasi pandagdag.
Aray! <laughs> Ano ba yan? Ayan na yung ating dagat.
Walang lumalangoy. Ang lakas ng alon. Ang dumi ng tubig. Marumi ang tubig. Pero dito, oh my guys, white sand. Ay, white sand. Black sand ang kama Macau. Black sand dito. Tignan nyo, oh. Ayan, oh, black sand siya. Ayan. Maalon.
Mag-surfing.
Ayan. Nandito tayo. Ay, may naglalangoy din. Ang dumi kaya ng tubig. Yung maglangoy dyan. Ayan. Ayan. Ang maganda kong paa. Black sand. Ayan, may nagja-jogging. <laughs> Naglalangoy sila. Oh. Ang dumi ng tubig. Ayan. Ay, maaraw. Yung araw nakatutok sa mukha.
Hoy!
Ano?
Magaling siyang mag-swimming. Mag-swimming tayo.
Ha?
Mag-swimming tayo minsan.
Minsan mag-swimming pag maano na yung tubig. Eh, pag ganitong time, ano?
Malamig na, kamo.
Ma, hindi, maalon sobra.
Hindi, hindi dito.
Saan tayo magsubra?
Sa pool. Sa pool.
Kasama ka ng alon.
Oo.
Oo nga. Sa pulo.
O, sige, dito tayo. Sa may dagat. Hindi siya ano? Against the sun.